Guys, welcome sa aking YouTube channel, Yenskie Vlog. At ngayong umaga ay maggagawa tayo guys ng video guys. Iikot tayo dun sa ano, sa may irrigation, sa may uh, sakahan. At gagala-gala tayo dun guys kahit umuulan at ang lakas ng hangin. Tara na guys, let's go na! At ayan guys, nandito na tayo ngayon sa irrigation. Ang lawak ng ano, daanan dito guys. Ayan ang irrigation na yan. Papunta dun sa mga sakahan. At ayan, ayan na. Paikot-ikot ng kalsada yan guys. Inikot ko yan papunta dito sa kabilang ibayo. Doon ang aming bahay guys. Doon banda. Ayan. Ang ganda ng mga tanawin dito guys kasi puro green kasi ano, taniman ngayon ng palay. Ayan, ayan irrigation. Dyan ako dumaan papunta dito. Tapos lalakad ako paikot doon sa kabila. Diba guys, ang ganda. Oh, green and clean. At ayan na nga, pupunta na ako dun sa kabilang ano, ibayo. Sa kabilang <laughs> ibayo. Ayan guys, dyan ako galing. Dyan banda ang aming bahay. Diba? Probinsyang probinsya ang dating. Talagang probinsya. At masarap dito mamuhay guys kasi fresh ang ano, ang hangin, ang mga pagkain. At ayan, lalakad-lakad, lakad-lakad lang hanggang makarating sa paroroonan. Mabuti dito guys, ano, ang mga aso, mga nakatali, kaya siguradong hindi ka hahabulin. Kasi bawal na ngayon naka, naka ano, nakabutas ang aso, dapat nakatali siya. Kaya secured ka kapag maglalakad ka dito sa ano, kalsada. Ayan guys, naulan. <laughs> Ang lakas ng ulan. Lakad-lakad, oh, basa pa ang ano, kalsada. At ayan, lalakad tayo papunta dun sa kabilang ano, kabilang kalsada. Alam nyo guys, nung buntis ako, two thousand sixteen. Di, iniikot ko to guys. Nilalakad ko mula sa aming bahay. Pupunta ako dito sa kabilang, ah, kabilang zona. Nilalakad ko lang yan guys. Bago pa lang ako dito. Siguro mga three months or four months lang pa lang ako dito dumating sa ano, lugar namin. Ano, nilalakad ko yan guys. Tapos may malaking puno dyan ng ano, ng, ng mangga. Natatakot ako niyan. Ano, panay, ano, panay sabi ko, tabi apo, tabi apo. <laughs> Kasi buntis ako. Tapos hindi ko alam kung pupunta ako dun sa kamag-anak ni, ano, ni mister. Hindi ko din tanda kung ano, kung paano pumunta dun. Basta nil, ano, nilakad ko lang yung kalsada, nakarating ako dun. At pakwentuhan. Pag uwi, nagpasundo na ako kasi hindi ko na <laughs> kaya maglakad. Ang layo kaya yan, oh. Ano, talagang gubat na yan sa kabila dyan. Kaya umikot ako, sa kalsada ako dumaan, papunta dito. Ayan guys, ang sinasabi ko sa inyo, ano, puno ng uh, mangga. Ang daming bunga niyan guys kapag ano, tagbunga ng mangga. Kasi ang laki niya na, matanda na siya, matanda ng puno. Ito ang irrigation guys. Ayan, kapag tag-init at gustong magtanim ng mga tao, sabay-sabay na nagtatanim na walang tubig, dyan sila nag, ano, nag, nilalagyan na ng gasolina tapos papaandarin na nila. Isa ngayon medyo ano pa, tag-ulan pa. Kaya ayan, maano, madamo ang irrigation. At nandito na ako guys sa kabilang ibayo. Ang lawak, ang lawak, <laughs> ang layo ng nilakad ko. Ayan yung ano, irrigation nila guys. Yan ang ano, diyan nagpapaandar ng tubig. Nilalagyan lang ng gasolina. Tapos, ano, sama-sama silang nagpapatubig ng sakahan. Diba guys, ang layo ng nilakad ko. <laughs> At
Ayan guys, nandito na ako sa <laughs> aming bahay. Napagod ako guys sa kakagala ko dun sa may ano, sa may irrigation. Tapos umikot ako sa kabila. Sama sa akin. Uh, nilakad ko lang siya guys. Kahit na ulan, nagpayong-payong lang, exercise. Kaya maraming salamat sa inyong panonood sa aking video at sa inyong pagsama. See you in my next video guys. God bless everyone. Bye.